Sinagot ni Angel Locsin ang isang netizen na nagkomento na hindi naman raw dapat na humantong sa tanggalan ng lisensya ang guro na gumawa ng learning module kung saan ginawang example bilang obese person ang aktres. Hindi ba unethical ang ginawa ng teacher na yan? Which I think is enough reason to revoke his, her license. Sabi ng netizen sa comment section ng aktres. Hindi naman kailangang umabot sa ganon. Sagot naman rito ni Angel. Isang teacher rin naman ang nagkomento sa post ni Angel ukol sa apology statement ng Department of Education. I'm also a public teacher, Ate Angel. Alam ko po na may mga lessons na natututuhan din ang gumawa niyan. I know. Meron po kayong malaking puso, ate. Sorry for the wrong action na nagawa ng teacher. Sana you still forgive po. Komento ng nasabing public teacher. Tanging isang red heart emoticon naman ang itinugon rito ng aktres.
Like, share, subscribe.